Assalamualaikum at good morning sa lahat. Usapang ratib or sahuran dito sa Saudi. Dahil may nakita akong dumaan sa wall ko na nakalagay ang bago daw ngayon na sahuran ng mga domestic helper is nasa 1,800 SAR. Oh, good news yan. Pero sa mga baguhan yan. Dahil naalala ko, unang abroad ko, 2013, alam niyo magkano ng sahod ko? 700 SAR. Totoo yan, walang halong biro, 700 SAR. Pero dati yon wala pang mga tax talaga. Lahat-lahat, wala pang tax. Kahit bumili ka dito sa Saudi, wala pang tax. Magpadala ka ng sahod, walang tax. Ngayon, pagbalik ko dito sa pangalawang amo ko, ito na yung sahod ko na 1,500. <clears throat> Ngayon, usapan natin, depende sa amo yan na bibigyan tayo ng increase. Dahil sa anak ng amo ko, taga 2 years contract nila, tinataasan sila ng 100 SAR. So, yung tumatagal, kagaya ng isang kasama namin dito na umabot siya ng 4 years, dinagdagan siya ng 100, 100 taga 2 years niya. Sa akin naman, hindi ako tinaasan sa sahod ko sa bahay, pero may sideline ako, yun yung dagdag sa sweldo ko. Alhamdulillah, okay lang sa akin. Sa mga baguhan naman ngayon, napakaswerte nyo, mga kabayan, dahil 1,800 SAR na daw ang sahod ngayon. Kung susumahin natin sa pera sa Pilipinas, umaabot na ito ng 27,900. Malaki-malaki na rin. Kaysa 1,500 na pinirmahan namin sa kontrata, nasa 22, papalo ng 23 kung tataas ang palitan. Sa 1,800 SAR, nasa 27,900 na ang palitan. So, ibig sabihin daw, 1,800 SAR ang month, bali ang week natin nasa <coughs> excuse me, 450 SAR, ang per hour is SAR 11.25. So, magandang balita na ito para sa mga baguhan. So, paswertihan lang talaga. May mga among nagbibigay ng increase, may mga amo din na hindi sila nagbibigay dahil may ibang mga Saudiya, hindi ko nila lahat ha, may ibang mga Saudiya, mga kuripot talaga, hindi nagbibigay ng increase. Sa akin naman, alhamdulillah, kahit hindi nagbigay ng increase ang amo ko, may sideline ako, kagaya ng sinabi ko, dalawa yung trabaho ko. At sa pagkain, wala kaming problema, lahat-lahat wala kaming problema at napakabait na amo. Dahil yan ang pinaka-importante. Di baling wala tayong increase sa sahod natin. Basta sa pagkain, okay tayo dahil yan ang pinaka-importanteng Magtatrabaho tayong hindi gutom. At lalo na mabait ang amo, hindi yung sakit sa tainga lagi ang maririnig natin sa ating mga amo dahil paano tayo makapagtrabaho, mataas ang sahod natin kung puno tayo ng stress. 'Di ba? Kaya sa mga baguhan na darating, pasalamat kayo dahil tataas na daw <laughs> ang sahod ng domestic helper, nasa 1,800 na. So, good luck na lang sa inyo at apply na sa sinong gusto mag-upload dahil sobrang taas na ng <laughs> tapos sobrang taas na ng sahod at sobrang taas pa ng palitan ngayon. Nasa 15.50, 15.50 ang isang SAR. So, napakataas na ng palitan. Ibig sabihin, tataas din ang sahod natin. O, di ba? Masaya ang lahat. Ah.